Sa dami-dami ng napanood ko na boksingero, eto pinahanga ako ng husto nito ni Kenneth Llover. Sobrang mahusay talaga. Yung galaw nito parang kambal ni Manny Pacquiao. Kung makikita nyo yung mga footwork niya, oh. Tsaka yung mga pagbitaw niya ng suntok, yung mga ano niya ba, yung yung oh, tingnan nyo yun. Tingnan nyo yung mga bitaw niya ng suntok, tsaka yung forma talaga niya. Parang kambal talaga to ni Pacquiao. Kung kung natatandaan nyo nung nung kabataan ni Pacquiao noon, yung galaw ni Pacquiao gano'n na gano'n. Medyo matangkad lang talaga si Pacquiao dito, pero yung galawan niya, tingnan niyo yung footwork niya, talagang mahusay, mahusay. Oh, ayan, yung suntok na yon. Yun, yun, talagang signature ni Pacquiao yun. Kung nakita niyo yung suntok na yun, yun yung signature ni Pacquiao. Madalas kong makita yun sa mga laban ni Pacquiao. Ganong kahusay si Pacquiao. At nakuha din ito ni Llover. Kung sa dami-dami ng mga nagdayo sa Japan na tinatalo ngayon, nakabawi naman ng konti si, ano, si Kenneth Llover. Ano lang, round one, bagsak ang kalaban, talagang hindi na nakabalik. Medyo may kalakasan yung mga suntok pala nito ni Kenneth Llover. Maaasahan talaga yung kamao nito. Pag hindi ito magbago, sigurado darating sa champion ito. Eh, ang ganda pa ng kartada na ito. Zero lost pa to. Kaya malayo ang mararating nito ni Kenneth Llover. Isipin nyo yung mga, oh, yan, yan, pa, pa, panoorin nyo. Oh, yun ang signature ni Pacquiao. Oh, yan, wala na. Pag ganun ang tin- tama, nakita nyo yung combination na yun ng apat, lima. So, pag di ka man talaga magrugi nun, pag di ka malasing nun, ah, para ka doon tinamaan ng impiraning. Ganun kahusay ang banat ni Kenneth Llover. Oh, kita nyo yan, oh. Wala na, hindi na talaga nakabangon. Ang sarap panoorin ng ganitong banat ni Kenneth Llover. Oh, tingnan nyo. Oh, talaga naman. Pagka ganun kabilis manuntok ay, oh, yan, oh, see? Parang inuulanan talaga. Ito ang masasabi ko ay parang kambal ni Pacquiao yata to. Kambal ito ni Pacquiao. Tingnan nyo. Ito ang napakasarap abangan na uh, boksingero, yung mga ganitong galawan. Baka darating ang panahon na ito na, oh, yan, yan, yan. Yung mga signature. Ayan, yung signature ni Pacquiao. Yan sinasabi ko. Oh, tapos na, wala na. Ano masasabi nyo, tol? Huwag nyong kalilimutan mag-like and subscribe dito sa channel natin para makakita pa kayo ng mga ganyang galawan. Oh, sige, see you on my next video, mga tol. Bye for now.